Sa patuloy na giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, nahuli ng Ukrainian forces ang ilang militar ng China na nakikipaglaban umano kasama ang mga Russian. Ayon sa Ukraine ay hindi bababa sa 160 militar ng China ang naglilingkod sa Russian forces sa Donetsk region. At sa Middle East naman, gumanti ng rocket attack sa Israel ang grupong Hamas at Houthi. Tinamaan umano ng Hamas ang Israel, ngunit ang Houthi ay hindi umano nakarating sa Israel ang kanilang ballistic missiles at tumama sa Saudi Arabia. At sa ibang balita naman, ang Hungary ay nagalit at tumiwalag bilang miyembro ng ICC dahil sa pamimilit umano ng ICC na hulihin si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nang bumisita ito sa Hungary. Ayon pa kay Orban, ang ICC ay hindi umano isang walang kinikilingan na hukuman, hindi isang korte ng batas, kundi isa umanong politikal na hukuman at hindi trabaho ng Hungarian na sumunod sa mga gusto nito. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Sa nakalipas na ilang buwan ay libo-libong mga sundalong North Korean ang ipinadala ni North Korean leader Kim Jong-un sa Russia upang makipaglaban sa mga Ukrainian. Marami sa kanila ang pinulbos ng Ukraine at ang iba naman ay sumuko dahil sa kahinaan umano nila sa mga taktika o kakulangan sa kaalaman tungkol sa mga makabagong labanan. Ngunit kahapon lamang ay kinumpirma mismo ni Ukrainian President Zelensky na hindi bababa sa 163 Chinese national ang naglilingkod umano sa armed forces ng Russia sa unang bahagi ng Abril ayon sa kanilang intelligence.
І розширювати її масштаб. Залучення ще й громадян Китаю у цю війну – це точно розпалення більшої проблеми.
Ang mga militar ng Ukraine ay nakakuha din umano ng 13 passport mula sa Chinese recruits na pinili umano para magserbisyo sa hukbo ng Russia at mayroon pang 155 Chino na nakikipaglaban umano sa mga Ukrainian sa teritoryo ng Ukraine. Sa isang video na inilabas ng Ukraine ay makikita ang nahuling dalawang Chinese na nagdidetalye kung ano ang kanilang mga naranasan at kung ano ang kanilang nais. Anim umano silang Chinese at na-corner umano sila ng Ukraine sa panahon ng labanan at wala silang magawa kundi sumuko na lang. Ayon sa isa ay gusto lamang umano niyang maging residente ng Russia at yun ang ipinangako sa kanya ng Russia kaya't naisipan niyang sumali sa labanan.
我叫张元波，来自中国江西。我现在
是我们不是散了吗？走散了。
啊。
我们只有我和编。
Tumugon naman dyan ang China na nagsabi sa isang pahayag na hindi umano sila nagpapadala ng mga militar sa Russia upang makipaglaban sa Ukraine. Iginiit din ng China na ang mga mamamayang Chino ay ipinagbabawal na lumahok sa mga dayuhang armadong labanan. Tinawag naman ng kagawaran ng Amerika ang insidente na nakakabahala at idinagdag na ito ay malapit na umanong subaybayan ang sitwasyon matapos malaman ang mga ulat na iyon, ayon sa tagapagsalita na si Tammy Bruce. Sa loob ng halos isang linggo, halos dumoble ang mga opensibang operasyon ng Russia sa iba't ibang bahagi ng Ukraine. Ayon naman kay Zelensky ay hindi pa umano nauubos ang mga pundong inilaan para tulungan ang Ukraine sa ilalim ng administrasyong Biden. Ngunit nais umano ng Ukraine ng karagdagang pakete mula sa administrasyong Trump at handa umano ang Ukraine na magbayad ng hanggang sa 50 billion US dollars para sa hinaharap na package ng tulong militar mula sa Amerika. Ngunit wala pang tugon si US President Donald Trump sa kahilingang yan ng Ukraine.
Тривалим миром.
At sa ibang balita naman, matapos ang pagbisita ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Hungary sa kabila ng warrant of arrest sa kanya na inisyu ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, gayunpaman ay tumanggi ang Hungarian Prime Minister na si Viktor Orban na sumunod sa obligasyong ito. Bilang partido ng Estado ng Rome Statute ng International Criminal Court, legal na obligado ang Hungary na ipatupad ang mga warrant of arrest na iniisyu ng korte. Sa makatuwid ay kinakailangang arestuhin si Netanyahu sa kanyang pagbisita at may kakayahan ang Hungary na gawin yon. Gayunpaman, tiniyak ni Orban na hindi umano niya ito gagawin kay Netanyahu. Ngunit dahil sa mga pamimilit ng ICC na arestuhin si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, abay nagalit si Orban at kumalas ito sa pagiging miyembro ng ICC. Ayon pa kay Orban, ang ICC ay hindi isang walang kinikilingan na hukuman, hindi isang korte ng batas, ngunit isa umano itong politikal na hukuman. Pumirma umano sila sa isang international na kasunduan, ngunit hindi nila gagawin ang lahat ng mga hakbang na gusto ng ICC. Lalong pinagtibay ng Israel at Hungary ang kanilang relasyon at bago sumakay ng eroplano si Netanyahu papunta sa Amerika ay sinabi ni Netanyahu na ang Hungary at Israel ay tinalakay ang pakikipagtulungan sa paggawa ng mga bala na kailangan ng Israel upang magpatuloy at makamit ang kabuuang tagumpay.
המושחת בהאג שמכוון נגד כולנו, נגד חיילי צה"ל, מפקדי צה"ל ומדינת ישראל, סימן לבאות וסיוע גדול מאוד למדינת ישראל. בנוסף, אנחנו שוחחנו על שיתוף פעולה בייצור חימושים שאנחנו זקוקים להם כדי להמשיך ולהגיע לניצחון המלא במלחמת שבע החזיתות, וכמובן דיברנו גם על החטוף ההונגרי ונושאים חשובים אחרים למדינת ישראל. מכאן אני יוצא לארצות הברית בהזמנת הנשיא טראמפ.
Sunod na tumungo sa Amerika si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at nakipagpulong naman kay Trump. Sa kanilang meeting sa White House ay sinagot nila ang ilang mga katanungan ng mga media at hindi na inidetalye ang iba pang mga usapan ni Netanyahu at Trump.
Remarkable friend of the State of Israel. You stand by us. You're standing with us. You are a great, great champion of our alliance. And you actually do the things that you say you do. And I think that people respect that enormously. I certainly do, and the people of Israel do, and I think the Jewish people do as well. We just saw your representative in the Department of Justice fighting anti-Semitism, standing up for Israel in international forums. I just want you to know from the heart, it's deeply, deeply appreciated.
Habang nasa Amerika si Netanyahu ay gumanti naman ng rocket attack ang Hamas sa Israel kung saan nagpakawala ito ng 10 rocket. Ayon sa report ng IDF, karamihan umano sa mga rocket ay kanilang na-intercept, ngunit mayroon umanong nakalusot at tumama sa isang kalsada na ikinasugat naman ng isang tao. Ayon naman sa Hamas, ito umano ay kanilang ganti sa isinagawang airstrike ng Israel sa Gaza kung saan 112 ang natodas sa nasabing atake ng Israel Air Force na dahilan ng pagkawasak ng ilang mga gusali sa Gaza. Matapos ang rocket attack ng Hamas, abay sinundan naman yan ng atake ng Houthi kung saan nagpakawala ng ballistic missiles ang Houthi sa Israel. Ang problema ay hindi umano nakarating ang mga ballistic missiles sa Israel at bumagsak ito sa Saudi Arabia. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad kung saan bumagsak ang ilan pang mga drone na pinakawalan ng Houthi.